Ayan po, uh, sa lahat po ng uh, aking mga subscribers, followers at mga viewers, hayaan niyo po sanang ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa lahat uh, sa lahat sa lahat sa inyo na mga followers ko. Sana po ay uh, mag-ingat kayo at uh, dinadalangin ko pong wala pong uh, uh, masamang uh, uh, mangyayari or nangyari sa inyo dito sa kasalukuyang uh, nararanasan nating bagyo dito sa ating bansa. Ayan po, at uh, pakaingat po kayo mabuti dahil uh, kung hindi rin lang po kailangan lumabas, huwag na po kayong lumabas dahil nga po, di po ba delikado nga po yung uh, leptospirosis at uh, yan po ay nakakamatay din po yan at uh, kung hindi maagapan. Pero kung halimbawa po may mga sintomas na pong ganyan, dumiretso na po agad-agad kayo sa doktor para po maagapan dahil uh, uh, nagagamot naman po yan. Ang problema po pagka hindi na late na ay uh, mahirapan na pong gamutin. Kaya nagkaroon kayo ng sintomas, nilalagnat na kayo or uh, ano mga sintomas na nararamdaman nyo, diretso na po agad kayo sa doktor dahil uh, ayaw ko pong may mabalitaan na isa sa lahat sa mga subscriber ko ay uh, madisgrasya ng ganon-ganon na lang. So pakaingat po kayo mabuti. At uh, siyempre hindi lamang po itong mga subscriber ko, doon po sa mga kapanood dito, ang video kong ito, ingat din po kayo. At uh, ganon din doon sa mga ayaw sa pagmumukha ko, ay uh, ganon din po, pinapaalalahanan ko po kayong lahat. Wala po tayong uh, uh, pinipili rito ng paalalahanan, maging yung uh, bashers natin, okay lang po, mag-ingat po kayo mabuti dahil uh, uh, masarap po ang mabuhay. Lalo na kung ikaw ay congressman, senador, napakasarap ng buhay. Hindi po ba? Di ba't nakikita ninyo, nakaliwat kanan ang hearing dyan sa Kongreso at saka sa Senado, uh, na paulit-ulit na lang, na sa kabilaan noon, hindi po ba't napakarami nating mga kababayan ang uh, uh, apektado nitong bagyong ito? Nandyan po yung uh, inanod na yung bahay nila, nandyan po yung na, na landslide, na, na, nagulungan na sila ng bato yung mga bahay nila hanggang sa marami na po nagkamatay. Pero itong mga ungas ng mga senador at saka mga kongresong ito, ayon, nag-i-enjoy sila sa kahihiring-kahihiring dyan, samantalang napakarami nating mga kababayan ang apektado na at wala nang makain.
Kaya kita nyo naman yung Office of the Vice President na nandyan, nagpadala na po ng tulong itong Office of the Vice President sa pangunguna po ni uh, Vice President Sara Duterte, nagpadala na po ng tulong dyan sa Antipolo, na kung saan po dyan ay marami pong uh, uh, na biktima ng landslide. Pero itong uh, mga kongresista na kampi dito kay Tambaloslos, doon namigay sa Davao na wala namang bagyo. Tingnan niyo yung utak nitong mga putang inan to. Sarap niyo murahin ng mga animal kayo eh. Sa totoo lang. Ha? Pangalawa, kita nyo naman, nahuli na si Alice Guo. Di po ba? Alam nyo ba, yung sinakyan nila na pauwi dito sa Pilipinas, private plane na hinire ni na Abalos na yan. Bakit ako nag uh, bakit bakit ako nag uh, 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 nagre-react dito? Kasi po, yan pong pinangbayad yan sa private plane na pangdala lang dito kay Alice Guo, pira po ng taong bayan. Yan po yung sinasabi ko. Kadami-dami na sanang ma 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 matulungan natin mga kababayan na itong apektado po ng bagyong ito. Pero ang inuuna nitong mga bangag na mga putang inang ito, ha? Yan, kagaya niyan. Pagpapauwi dito kay uh, Alice Guo ng gamit private plane at ang ibinayad dyan ay pera natin. Nasaan ang utak nitong mga animal na ito? Ha? Nasaan? Itong mga buwisit na mga ano ito, itong mga buwisit na mga kongresistang ito. Ha? Tingnan nyo. Unang-una, ha, para lang malaman ninyo, sana magkaroon kayo ng hiya. Magkaroon kayo sana kayo ng uh, maitanim sana sa tuktok ninyo kayong mga animal kayo ng mga kongresista at saka mga senador kayo. Ah, hindi kayo investigador na mga animal kayo, ng mga bobo kayo at mga tanga kayo. Pero lumalabas, ah, investigador na kayo, ah, kontraktor pa kayo, ah, hindi lang kontraktor, kopitero pa kayo, mga hinayupak kayo, mga ang kakapal ng pagmumukha ninyo. Tingnan nyo. Ang dami-dami nating mga kababayan ang walang makain, lalo ngayon sa panahong ito. Grabe!
Ilan pa lang yung, uh, ilan pa lang yung naiikutan namin. Ah, sobra na makita mo halos sa uh, tangina, halos yumakap na sila sa akin nang makita ako. Yung iba nag-iiyakan na walang makain. Bullshit kayo. Tang ina nyo. Tapos nandiyan nagpapakasasa kayo na waldasin ang pera ng bayan. Waldasin ang uh, pera ng, ng kaban ng bayan dahil sa kahihirang ninyo na wala namang kakwinta-kwinta yung hearing ninyo. Sinabi ko na po sa inyo na kayong mga kongresista at mga senador ay guma- gagawa lang ng batas o tagagawa ng batas na mga putang pa ninyo. Hindi naman kayo investigador. Bakit ba pinagpipilitan nyo? Isang beses mag-hearing, okay na yan. Kung in aid of legislation lang ang gusto nyo makuha. Nakababad na kayo, mga hayop kayo. Pero yung mga constituent ninyo, nag-aantay sa inyo nang kahit na maabutan ninyo ng tulong ng mga animal kayo, ayan, nandiyan kayo, daldal kayo ng daldal dyan. Ang sarap niyong liigan ng mga hayop kayo. Ilan lang po, dito pa lang po yung inikutan namin. Bukas po tatawid kami kung hindi po malakas ang uh, kung hindi po malakas ang uh, ang alon, tatawid po kami diyan. Dahil yung pong mga iniikutan rin namin diyan sa Bataan, Tarlac na yan at saka sa Bulacan, Pampanga na yan. Dahil marami na pong nag-titik sa akin, marami na pong nare-receive na text dito, na sobra raw na wala man lang daw tumutulong ng mga politiko sa kanila. Ito po yung mga regular naming uh, naiikutan. Diyos me, dito pa lang. Demonyo na lang pag hindi ka naiyak dito sa mga kalagayan nitong mga tao ito. Adobe na lang yung puso mo pagka hindi tumulo ang luha mo. Pag nakita mo itong mga taon to.
Grabe. Tapos makita kayo, nandyan kayo, wala kayong ginawa dyan kundi mag-hearing na mag-hearing ng mga hayop kayo. Bakit hindi ba pwedeng i- iisang tabi muna yan at asikasuhin nyo muna itong mga nasasakupan ninyo? Bullshit kayo. Alam nyo, dumaan ang bagyo at may mga parating pang mga bagyo. Nandyan kayo, nagpapakasasa lang kayo dyan, mga hayop kayo. Ang lakas-lakas nyo pa naman lumamon dyan sa paghihiring ninyo, mga hayop kayo. Mabulunan na sana kayo, mga animal kayo. Para sabay-sabay na sana kayong mga matay na lang kayong lahat. Mali ba na sabihin ko sa inyo na mga unggoy kayo, ang papangit pa ninyong pagmumukha ninyo? Mali bang sabihin ko yon? Samahan niyo ako kung hindi totoo itong sinasabi ko. Sinabi ko na, pag nakita mo nag-iiyakan itong mga taong ito, adobe ang puso mo pag hindi tumulo ang luha mo. Putang ina nyo. Shit kayo. Ito namang Torre na ito, ah, hindi ka na naglubay na animal ka, putang ina ka, sinasabi ko na sa iyo, sa halip na yung K O J C ang, ang tutukan mo, sa akin ka humarap na mga animal mo pag hindi ko pinulbos ang dibdib mong animal ka. Ako ang harapin mo, hayop ka. Imagine mo yung gastos, yung pagpapahukay ni, uh, ni Torre dyan. Tapos ngayon, biglang nagpasok ng mga simento, biglang nagpasok ng mga uh, mineral water na galing pa binili pa sa nature spring na water, yan pa ang pangahalo sa simento dahil madalian. Dahil gustong takpan agad yung mga hinukay nitong mga animal na ito. Para baka inspeksyonin mamaya-maya lamang po ng uh, Senado. Dahil maghihiring po ang Senado at i-inspeksyonin po yan. Mga bullshit talaga itong hayop na ito. Matagal na ako naghahamon dito. Ako ang harapin nyo nga. Diyan tayo sa Luneta. Na magkaalaman na tayo, magka... Nako.
At magandang balita din po sana, itong uh, dinesisyon na ng Supreme Court, yung tungkol po sa fifty plus, fifty hectares plus po, na kinamkam po nitong mga Marcos dyan sa Paoay, Ilocos. Yan po yung mga kinamkam ng uh, matandang Marcos na napakagahaman din ng mga animal na talagang nasa dugo ng mga Marcos ang mga kawatan ng mga animal na ito. Ha? Kung ilang years po, matagal na panahon na po ito. Pero salamat sa Supreme Court at dinesisyon na na ibalik na ng mga, mga kawatang Marcos ito, yung fifty plus hectares na kinamkam nitong mga animal na ito. See? Yun po yung sinasabi ko. Kung tutuusin po, wala sanang naghihirap na Pilipino. Maniwala kayo sa akin, wala po, wala, wala po sa, wala po sa listahan yung uh, paghihirap ng Pilipino kung ito pong mga pirang ito ng ating bansa ay nagagamit sa tama. Lahat po sana ng mga Pilipino, yan po ay hindi man mayaman, na, nandun po sa regular na pamumuhay. Nandun po sa tama lang ang pamumuhay na makakakain po sila ng tatlong beses isang araw. Pero ngayon po ang nangyayari, wala pong mas maganda pa po yung uh, manok. Dahil isang kahig, isang tuka ang manok. Pero ito pong mga Pilipino, mga kababayan natin, kahig na ng kahig, wala pang matuka. Dahil dito sa mga kawatan ng mga animal, ng mga politikong ito, lalo na diyan sa Kongreso, na kung saan makikita nyo naman pang pagmumukha nitong mga ito, ang papangit na mga mukhang demonyo pa. Tingnan mo nga dyan yung mga, mga kongresista. Ano bang mga itsura ng mga yan? Meron dyan yung congressman ng uh, Quezon. Mukhang ulupong na yan. Yan si Abante, si Atras Abante na yan, mukhang bayawak. Yung isang babae dyan na may hika na, may T V pa, ah, di ko pa alam kung ano pang pwede kong uh, sabihin dyan na mukhang daga pa. Nag-i-enjoy lang kayo. Tapos yung congresswoman din na uh, nag, uh, nag, nagpapasikat uh, ngayon, na ang asawa nitong animal na kongresistang ito, Harepes.
Pero ang kakapal talaga ng pagmumukha na uh, kung, kung, uh, kung papaano mambastos sa mga resource person ng mga ito, akala mo napakalilinis ng mga animal ito. Yan si Paduano na yan, hindi ba membro yan ng Alex Boncayao Brigades? Ano ba ang Alex Boncayao Brigades? Yan yung mga kriminal! Pero nandiyan na itong mga animal na ito, nag-i-enjoy. Si France Castro na may sentensya na, convicted na, bakit nandyan pa sa Kongreso? Tuloy pa ang, ang sweldo, tuloy pa yung mga uh, pork barrel ng mga animal na yan. Si Satur Ocampo, bakit hindi pa kinukulong yung mga yan? Yan yung mga nagpapahirap sa bayan. Yan yung mga pumapatay sa mga kababayan ko. Yan mga taong yan. Humanda kayo. Once na nandyan ako ng mga animal kayo, pahihigupin ko kayo ng uh, Victoria's Secret na magkamatay na kayong lahat. Tandaan niyo yan. Siguro marahil ay nag-iisip pa itong mga viewers na nakakapanood sa akin kung isusubscribe nila ako o hindi. Pero ito lamang po ang sasabihin ko mga kababayan ko sa makakapanood po nito. Hindi ko po gusto at kahit kailan hindi ko pinangarap sa buong buhay ko ang pasukin ang politika. Pero pinaparamdam ko po sa inyo, sinasabi ko lang po sa inyo, wala po kahit na sinong politiko ang makakagawa ng plano kong gawin sa mga animal na mga kawatang ito. Wala po. Ako lang po ang pwedeng gumawa nun. Dahil ako po ang may kaalaman na paamuyin sila ng Victoria's Secret para sa ganon ay malumpo na silang lahat at babiyahin na lahat yung mga kawatan na yan sa sementeryo. Ako lang po. Kaya sinasabi ko po sa inyo, kung magbigyan lang ako ng uh, tsansa na pasukin yan para sa ganon ay magkaroon ako ng access na mapuntahan yung mga opisina nitong mga animal na ito para madeliveran ko lahat ng mga sobre yung mga kawatan na yan at para sa ganon sana ay mamatay na lahat itong mga ito para wala na magpahirap dito sa mga kababayan ko. Yun po ang sinasabi ko sa inyo.
Pero hanggang ngayon po ay wala pa rin po nga uh, pumapatos doon sa sinasabi ko. Pero okay lang po yun, wala naman po problema sa akin. Dahil unang-una kung sa sarili ko lang po, wala po akong problema. Walang-wala po akong problema kung sa sarili ko lang. Kaya nga lamang po sinasabi ko, sa tuwing nakikita ko itong kalagayan nitong mga kababayan ko na kapag kainiikutan namin, talaga namang uh, madudurog ang puso mo pag nakikita mo ito. Makita mo yung mga anak nila nag-iiyakan. Tapos ang ipapainom na didi nitong mga magulang na ito ay yung tubig na tinimplahan ng pulang asukal. Putya naman. Sino ang hindi madudurog ang puso niyan? Pag binuksan mo yung mga kaldero nila, lumalarawan doon na makikita mo na doon na parang mukhang isang linggo or dalawang linggo na na hindi nasasayaran ng bigas yung mga kaldero nila. Ang ibig ko pong sabihin, hindi na po sila nakakapagsaing dahil wala po silang masaing. Yan po yung sinasabi ko. Ito po ang pinanggagalaitihan ko. Kaya sabi ko nga dito sa mga tao ko, kayo na lang ang umikot. Ikutan nyo na lahat yan, mga dati nating iniikutan. Hindi ko kayang tingnan yung kalagayan nito mga kababayan natin. Yun lang pong umikot ako, sandali. Diyos ko, sabi ko baka naman ako ang uh, mahimatay pagkaga pinagpatuloy ko pa. Kaya sabi ko, kayo na lang ang umikot. Magdala kayo ng pwede niyong, pwede niyong uh, uh, ibigay na pangangailangan nila. Ano pa man yan. Kung ano yung dating ibinibigay natin, yan, ibigyan ninyo. At least kung may bigas ito, pwede na silang uh, kumuha dyan ng mga talbos-talbos para pwede nilang pang-ulam. Grabe. Tapos itong mga papa, ang papangit ng mga kongresistang ito, walang ginawa kundi mag-hearing na hearing dyan. Kala mo naman mga walang kwanito eh. Walang uh, mga kaso, walang mga kwanito. Eh, kagaya ni si Ulupong na yan. Sapin-sapin ang kaso sa ombudsman ng uh, Ulupong na yan, pero ang kapal pa rin ng mukha na nandyan.
Bakit ganito ang batas natin dito? Sabi ko nga mabigyan lang ako ng pagkakataon lahat ito, lilipulin ko itong mga animal na ito. Maniwala kayo sa akin. Hindi ko man, hindi ko makalibre man sila doon sa pag-amoy ng Victoria's Secret. Baka gusto ko, parang gusto ko, personal kong lagutin ang hininga ng mga animal na ito sa galit ko. Sobra. Kagaya nitong si Tambaloslos na ito, itong mga kongresista ni Tambaloslos. Ayon, pumunta sila ng Davao. Doon namigay ng ayuda kuno, kunwaring ayuda pero wala naman. Kung mayroon man totoong ayuda, ay well, hindi naman dapat bigyan ng ayuda sa Davao kasi wala namang bagyo. Ang bagyo nandito sa Luzon. Lalo na dyan sa Antipolo na yun, napakaraming namatay. Cainta na yan, San Mateo na yun, na puro baha ang inabot nila. Sino ang pumunta doon? Si Vice President Sara Duterte. Ang kakapal ng mukha ninyo. Pasensya na po doon sa umaasa ng uh, pagpapatawa ko at uh, para matanggal yung stress ninyo. Pasensya na po at uh, hindi ko po magawang magpatawa ngayon. At uh, paminsan-minsan lang po siguro yung pagka ayaw kong itapik itong mga animal na mga politikong ito. Tsaka lang po siguro natin gawin. Pero ngayon po talaga hindi ko po kayang uh, uh, magpatawa dahil nga nanggigigil ako. Tuloy lang po yung mga, uh, sabi ko nga po na kwan, gagawa po ako, magpapagawa po ako ng uh, uh, Facebook, uh, bagong Facebook account para doon nyo po ipadala yung uh, katibayan ng pinasubscribe ninyo. At uh, i-announce ko naman po rito. At uh, ipunin nyo lang po, screenshot niyo yung mga nagkuhan at uh, ipunin nyo lang po dyan, nandyan lang naman yan sa inyo. Na-screenshot niyo, uh, pagka nagsabi ko na na ipadala nyo na dito sa messenger na bagong gawa, halimbawa, sa kanya po ipapadala. At uh, wag na po kayo mag-attempt na mag-message pa sa akin sa messenger ko dahil wala na po talaga, hindi na po nakakatanggap. Hindi ko na po nababasa yung mga kung ano mga message ninyo sa messenger ko sa John Verana. Wala, wag na po kayo magpadala ng kung hindi ko na po nababasa yan.
Grabe. Mabuti naman at uh, may hustisya pa. At uh, pinasasauli na ng Supreme Court iyang fifty-four plus hectares na kinulimbat or uh, sa pilitang inagaw ni Marcos yan sa mga tao, sa mga negosyante. Kaya nga po yung aking unang panawagan dyan dati, maliit man o malaki ang inyong uh, deposito sa bangko, i-withdraw nyo na po yan. Para mapilitan itong animal na ito na bumaba na sa pwesto pagka wala nang pira. Talaga naman pong wala nang pira. Wala na pong pira. Maniwala kayo, wala na po. Kung gumagastos man po ngayon, ay advance na, kumbaga para ka na lang bumali. Itong pong ginagastos nila ngayon, mga bilyon-bilyones na yan, parang bali na lang po yan. Pero yung totoong pira na, wala na po, ubos na po ang pira. Wala na pong pira ang bansa natin. Kaya iyon ang pong sinasabi ko sa inyo. Ah, i-withdraw nyo na po yung mga pera ninyo sa bangko, maliit man o malaki. I-withdraw nyo na po lahat yan. Ako ang dapat ninyong uh, uh, sundin at uh, tularan dahil nga po tumanda na po ako, one hundred seventy-five years old ko na, hindi pa ako nagdideposito sa bangko. Maliban na lang yung inopin kong uh, uh, pira para sa dito sa YouTube channel ko. At yun po yung susunod nung ipaparapol sa inyo pagka naipon po natin. Kagaya po nung aking pensyon, sabi ko nga po, yun po yung pinarapol natin. Kaya sabi ko nga po, di ba, hinding hindi ko na po kailangan ang pera kahit kailan at sa buong buhay kong natitira pa. Wala na po akong kailangan sa buhay ko. Ang ginagawa ko na lamang po ngayon ay uh, yung abot ng aking makakaya na natutulungan nyo lang po na muna. Dahil sabi ko nga po, gustong gusto ko po talaga makarating sa Mindanao para uh, makapag uh, mabisita po yung ating mga kababayan, mga Muslim diyan, na kung saan po yung mga Muslim na yan ay malapit din po sa aking puso yung mga yan, dahil matagal ko pong nakasama yung mga Muslim nung ako po ay nagtrabaho doon sa uh, flagship ng uh, Muslim country na International Airline. Yan po yung sinasabi ko. Kaya malapit po sa puso ko itong mga Muslim na ito. Kaya nga po yan po ang isa sa plano kong puntahan dyan sa Mindanao.
Dahil uh, gusto ko po rito, pare-pareho ko pong ma maabutan kahit na kaunti lang. Since na lahat naman ay ibinigay na sa akin ng Panginoon, ano bang, ano bang gagawin ko sa dito sa mga blessings na ibinigay sa akin ng Panginoon? Napakagahaman ko naman kung hindi ko rin ibabahagi sa kapwa ko. At uh, titiyakin ko na hindi naman ako kagaya nitong mga Marcos na ito, ng mga sakim. Hindi kagaya nitong mga animal na mga kongresista at mga senador nito, walang kabusugan. Kaya dapat itong mga ito maimpatso na itong mga animal na ito ng magkamatay ng lahat. Doon po sa mga bago nag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, uulitin ko lang po, pakaingat po kayo kung hindi rin lang po kailangan na lumabas kayo ng bahay. Tapos ay uh, itutubog nyo yung inyong uh, katawan or uh, paa dyan sa baha, ay iwasan nyo na po yan dahil po sa leptospirosis. Ano po? So ayaw ko pong may mabalitaan na isa sa subscriber ko ang magkasakit or madisgrasya dahil lamang dyan sa uh, leptospirosis na yan. Muli po ang aking pasasalamat. Wala naman po akong ibang uh, di pinagdasal dito, kundi sana lahat ng mga blessings na ibinababa sa akin ng Panginoon ay ibigay na pong diretso ang mga blessings na yan dito sa inyong lahat ng mga subscribers. So, maraming maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.